Sinabi nga sa balita at sinabi mismo ng LTO na kumpleto na daw ang plaka. Kaya naman agad kong pinuntahan ang aking mother file. Sinubmit ko ang aking photocopy ng ORCR dyan sa may plate section na yan. Bali, bi-verify lang nila kung meron na talaga yung plaka. Ako nga dito ay inaantay ko lang na tawagin naman ang aking pangalan. Pinuntahan ko na nga dito sa aking mother file dahil galing ako sa aking kasa ay wala pa daw sa kanila. Kaya nagpunta na lang ako sa LTO mismo kung saan unang nirehistro ang aking motor o aking mother file. Dito nga excited na akong nag-aantay dahil sino ba naman ang hindi ma-excite. 2019 pa na-release ang aking motor pero hanggang ngayon ay wala pa rin plaka. So bali magsi 6 years na. Dito nga ay tinawag na aking pangalan kaya't lumapit naman ako agad sa window. Ferry me po.
Yan po, sir, wala pa ang plaka niyan, pero ito yung assigned plate niyan.
Ah, wala pa rin po.
Wala pang plaka yan.
Ba't sabi po sa news kumpleto na, ma'am?
Hindi pa po nila binababa sa amin yan, sir. Nasa inyo po kung pupunta kayo ng Central.
Diyan po sa Diliman?
Oo.
Okay po.
Punta kayo dito kung gusto niyo ma-follow up. Yan.
Okay po. Thank you. Wala pang plaka. Ayan, galing tayo ng LTO. Ayan, oh. Wala pa daw plaka to. Sabi sa news meron na. Sa LTO, mother file ko mismo to, ha. Ay, nako. Wala talaga tayong mga pala. Ba't sabi meron na? LTO. Baka naman. Guys, nandito tayo sa central office, sa main, sa LTO, East Hub, para hanapin yung plaka natin. Sabi kasi sa mother file ko dito siya. Puntahan natin. Tapos akyat, ma'am. Thank you po. Mahanap din natin yung plaka na yan. Sa main na to. Good morning po. Sir, check ko lang kung may plaka na daw po ito. Sir, may ballpen ka po? Ay, ito.
No. Ito na. Ngayon lang ito. Kayo po nakapangalan dyan sa CR?
Opo. Bali, ito yung unang may-ari. Na-transfer ko na kasi sa name ko.
Sige. Okay na.
Ito ba hindi naiwan? Hindi ko nakita yung plaka ko. Wala ko na pala. Wala talaga. So, ayun. Di pala alam kung may plaka na. Pinaiwan na lang yung papel, yung ORCR. Photocopy. So, ganun. Wala akong napala. <laughs> Sabi may plaka na. Whew!